Atasha Muhlach sa Barangay, at sa Sugod Bahay mga kapatid, kasado na ngayong Biyernes. Isa pang pasabog ni Tash sa Sabado, kaabang-abang na rin. Paglalaro ni Tash bilang Lenlen sa Gimme five, inaabangan na rin ng mga netizens. Marami na naman ngang aabangan sa Eat Bulaga, dahil ngayong darating na Sabado nga, ay mapapaindak na naman ang mga legit Dabarkads sa buong mundo, dahil muling hahataw sa sayawan ang tatlo sa mga E B girls, na sina Ryzza Mae Dizon, Maine Mendoza, at ang darling of the dance floor, na si Atasha Muhlach. Na matatandaang, ngayong Miyerkules, May fifteen, ay nauna nang ipinakita ng dalawa sa mga E B girls, na si Ryzza Mae Dizon, at Karen Eistrup, ang patikim sa sayawan na mangyayari ngayong darating na Sabado. Matapos nga nilang sayawin ang ilan sa mga dance hits noong nineties. Isa pa ngang kaabang-abang ngayon, ay ang tuloy na tuloy ng pagsama ni Tash sa Barangay, kasama ang Jowapao, ngayong Biyernes. Na mukhang perfect nga, bilang bagong endorser ng Palmolive. Comment tuloy ng ilan, na mukhang ang may bagong advertiser ang Eat Bulaga, at ito nga ay ang Palmolive. Dahil saktong-sakto nga ito, sa pinapakitang T V ads nito na long-lasting bango, kahit sa initan. Gaya nga ng ginawa ng Jowapao sa Rexona, na isinama sa palaro ni Mayor tuwing Biyernes. Pero, paano nga ba nagsimula ang lahat, sa tuloy na tuloy ng pagbisita ni Tash sa barangay? Nagsimula nga yan ngayong Miyerkules, kung saan ay si Tash mismo ang nagsabi kay Mayor Jose, na sasama siya sa barangay, para daw makatikim siya ng kinakain nila Mayor sa barangay na ito. Dito nga ay nagtanong si Mayor sa kanya, kung gusto nga daw nito. Na agad naman ngang sumagot si Tash ng oo, kaya naman sagot ni Mayor Jose kay Tash, na, okay pasyal ka dito ha. Na makikita pa nga ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash. Nagtanong pa nga si Mayor Jose kay Tash kung kailan nito gustong bumisita sa barangay, at si Paulo naman ay tila hindi naniniwala kay Tash, kaya naman ay tanong nga nito kay Tash, kung kaya nga nito sa barangay.
Pero, tila sure na sure na nga dito si Tash, at mabilis namang sumagot na kaya niya nga daw ito, at sa Friday daw siya bibisita sa barangay. Kung saan sinabi nga ni Tash dito na, "Opo, syempre naman sa Friday."
Talaga, kaya mo?
Opo, syempre naman, sa Friday.
Dagdag pa nga ni Tash dito, na may pasalubong nga daw siya para sa kanilang lahat. Na marahil kung para nga ito sa Palmolive, ay tila ito nga ang posibleng dala ni Tash, gaya nga ng napag-usapan natin kanina sa Rexona, na tuwing Biyernes din sa barangay. Pero, pwede din namang may iba pang pasalubong si Tash sa barangay, nakaabang-abang na rin nga kaagad. Kaya naman ay excited na nga ang team barangay dito, at ganun na rin nga si Mayor Jose, na sinabing aabangan nila si Tash sa Friday. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Nag-pinky promise o pinky swear pa nga sila ni Mayor Jose, kaya naman siguradong mangyayari na nga ito ngayong darating na Biyernes. Pero, biro naman ni Mayor Jose kay Tash, na ganito daw dapat. Kaya naman, ay makikita ang nakakatawang naging reaksyon dito ni Tash, matapos nga itong gawin ni Mayor Jose. Nagbiro pa nga si Paulo dito, na makakasama nila si Tash sa barangay, at kasama din daw si Ma'am Alan sa Friday. Samantala, dahil nga dito, ay marami ng mga excited sa pagsama ni Tash sa barangay, na mababasa din nga sa mga comments, sa kanilang YouTube livestream. Matatandaan din namang, para sa mga legit Dabarkads dyan, na ilang beses na rin naman ngang naimbitahan si Tash sa barangay noon, gaya na nga lang noong ilang araw pa lang siyang Dabarkads, noong September twenty-seven, twenty twenty-three. Kung saan ay ayon kay Mayor Jose, na hinahanap daw si Tash, ng team barangay, kaya naman ay inimbitahan niya ito na sumama sa barangay, na agad ngang pumayag si Tash noon. At sinabi ngang, "Syempre naman po."
Ganon din naman, noong March twenty-three, twenty twenty-four, kung saan ay si Maine Buleche naman ang nagsabi sa kanya, na bumisita naman sa barangay, at doon naman mag-dance prod. Na makikita pa nga, ang nakakatawang naging reaksyon noon ni Tash dito. Dito nga, ay pumayag din nga ulit si Tash, sa hamon naman ni Maine Buleche. Dagdag pa dyan, noong April twenty-seven, twenty twenty-four, kung saan ay ang mga batang hamog naman, ang nag-imbita sa kanya, na kung saan ay pumayag din naman siya. Isa pa dyan, ay ang sinabi ni Maine, na may pinsan din nga daw ang mga batang hamog, at si Tash nga ito. Na tila magiging bagong miyembro na rin nga si Tash ng Batang Hamog ng Eat Bulaga. Na mga napag-usapan na din natin noon. Samantala, isa din nga sa mga inaabangan, ay ang pagpayag ni Bossing sa request ni Lenlen, na makapaglaro siya ng Gimme five, kung saan ay nagulat pa nga noon si Tash, dahil kung maglalaro nga si Lenlen ng Gimme five, ay siya ang gaganap at maglalaro nito, pero bilang Lenlen. Sa dami nga ng mga aabangan kay Tash sa Eat Bulaga, ay marami na nga ang excited dito, gaya na nga lang sa pagbisita ni Tash sa barangay, at ganun din sa paglalaro ni Tash bilang Lenlen sa Gimme five. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo, patungkol sa mga napag-usapan natin, sa video na ito?